Ang topic po natin ngayon sa pag-aaral po ng salita ng Diyos, ito po, Never be bitter. At ito po ang ating pag-aaralan ngayon ay hinango ko po sa mga kasulatan, sa mga sulat po ni Apostol Santiago sa one twenty. Basahin po natin. Sapagkat ang galit ay hindi nakakatulong sa tao para maging matuwid sa paningin ng Diyos. Ngayon, maintindihan po natin na yung salitang galit pala ay hindi makakatulong kung magkakaroon tayo ng ganitong sitwasyon. No? Kasi sabi diyan, hindi ka magiging matuwid sa paningin ng Diyos kung mayroon kang galit sa puso mo. At iyan ang ating pag-aaralan sa araw na ito at tayo po ay manalangin. Ama, muli kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan at kadakilaan. Sa araw na ito, samahan niyo po kaming mabigyan kami ng pangunawa. Buksan niyo po ang aming puso't isipan na kung saan ay maintindihan namin ang salita mo na aming pong mapapag-aralan sa araw na ito. Sa bawat makikinig ay naroon po ang kanilang uh, interes na matuto at makaalam ng katotohanan. Kaya salamat po, Ama, kayo po lang ang makakapagbigay ng kaunawaan sa mga taong nagpapakumbaba at handang sumunod sa iyong kalooban. Kaya Ama, pagpalain mo ang bawat makikinig sa araw na ito. Ito po aming dalangin, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. At ngayon magbalik po tayo sa ating pag-aaral. Dito po sa ating pag-aaral, no, pag sinabi, sinabing salitang galit, ito po ay hindi talaga makakatulong para maging matuwid ka sa paningin ng Diyos. Eh, anong dapat natin gawin para yung galit ay hindi mamalagi sa ating damdamin, sa ating kalooban? Ito sinasabi ni Pablo sa kanyang mga sulat. Basahin natin sa four thirty-one ng Efeso. Sabi diyan, alisin ninyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. So yan po, alisin natin. Kasi pag hindi mo inalis, yung samaan ng loob mo, yung galit na yan, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, hindi matuwid sa paningin ng Diyos kapag may galit ka. Karamihan ho sa atin ho baka ganito, kaya magbabasa ako ng komento, maaaring ang ilan sa atin ho, o karamihan, ganito ang sitwasyon, ganito ang pangangatwiran, at ito ay isang bagay na pagtutuwid. Kung namamali tayo sa pagkakilala sa salitang galit, dito po sa channel nito, ililinaw lang po natin ho. Narito po ang isang komento na nais ko pong bigyan ng paglilinaw. Sinasabi niya, no ho, Para sabihin ko sa iyo, Owen, ang galit ko ay hindi kasalanan dahil ako ay itinuturing ng banal na huwag kang manghusga. Yun, tinuturing daw siyang banal at huwag ka daw maghusga sa mga taong banal dahil babalingan ka nila at lalapain ka nila. So, di ko itutuloy, no? So, dito lang po tayo. Medyo mahabang komento po ito. Pero dito may, may gusto lang po tayong ilinaw. Na ang sinasabi niya, no? Puntahan mo natin. Ang galit ko ay hindi kasalanan. Ngayon, totoo ba na yung galit ay hindi kasalanan? Malinaw ang sinasabi po dito. Bakit alisin ninyo ang anumang sama ng loob, galit? Ibig sabihin pala yung galit ay hindi pala makakabuti sa atin. Ngayon, kung may katwiran kayo na ang galit pala ninyo ay hindi kasalanan, pag-aaralan natin yan kung hindi kasalanan ang galit. Pero dito pa lang ho sa mga talata na ating binasa, alisin eh. So hindi pwedeng manatili ang kasalanan sa isang tao. Ah, bakit sinasabi ni Pablo ay ganito pa sa kanyang mga sulat? Puntahan natin yung four twenty-six. Kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala at huwag ninyong hayaan na lumipas ang araw na galit pa rin kayo. Ano ibig sabihin diyan? Abay, huwag mo daw palilipasin ang buong araw na ikay galit pa rin. So ibig sabihin, yung galit na yan ay hindi talaga makakabuti kung mananatili pa sa'yo. Kaya yung galit na yan, kailangan mong i-practice na kontrolin mo ang sarili mo na huwag kang magalit. Kasi nga, kung magalit daw ay huwag magkasala. Ay di huwag ka na lang magalit para hindi ka magkasala. Di ba? Ngayon, ating babaybayin mga bagay na yan. Balikan natin ang komentong ito na gusto ko pong ilinaw sa bawat isa sa atin, no? Sinasabi niya, no? Kung itong galit nga ay hindi kasalanan dahil sabi pa niya, ako ay itinuring ng banal, huwag kang manghusga. Unang-una po, hindi po ako nanghuhusga, no? Sa mga taong banal. Dahil babalingan kanila at lalapain kanila. Teka muna. Hindi nga ho tayo nanghuhusga. Sa tingin mo ba nanghuhusga kami? At sa tingin mo ba kung banal kayo at pag kayo ay hinusgahan, babalingan mo at lalapain? Teka muna. Di ba't ang ganitong panalitang lalapain ay sa demonyo yan, kay Satanas yan? Ano sinasabi ni Pedro sa ganyang mga talata? Basahin natin. Basahin natin itong unang Pedro five eight. Humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaaligid-aligid na parang liyong umaatungal at naghahanap ng malalapa. Ay kahit Satanas pala yung ganong term. Ano ho, may ganito pala na pag ang banal daw ay nanguhusga sa mga taong banal daw ay dahil babalingan kanila at lalapain kanila. Teka muna, ay kay Satanas po yung ganyang term.
Yung naghahanap ng malalapa, no, ay parang leon, si Satanas pala yun. Ngayon mga kapatid, nais ko pang bigyan ng magandang paglilinaw itong mga komento po ninyo, no, patungkol po sa galit. Sinasabi naman po dito ni Pablo, basahin natin sa Roma six nineteen. Nagsasalita ako ayon sa pamamaraan ng tao dahil sa kahinaan ng inyong laman, sapagkat kung paanong inihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin ng karumihan tungo sa higit at higit pang kasamaan, ngayon naman ay ihandog ninyo ang mga bahagi ng inyong katawan bilang alipin sa paggawa ng matuwid tungo sa kabanalan. So ito po ang kagandahan nito, kapag gumagawa ka ng matuwid, magiging banal po tayo pala. Kasi po ang inyong pangunawa sa talatang ating binabasa ay para bang sa inyo ay sinasaktan ko ang inyong damdamin. Hindi po. Kasi ang sinasabi po ninyo, yung galit pala ninyo ay hindi kasalanan. Ngayon, kung sinasabi po dito sa ating binasa, kung hindi nga ba kasalanan, di ba't ang sabi dito sa Santiago one twenty, sapagkat ang galit ay hindi nakakatulong sa tao para maging matuwid sa paningin ng Diyos. So, hindi ka magiging matuwid sa paningin ng Diyos kasi may galit pa tayo sa ating pagkatao. So, ibig sabihin, yung galit na ito, kung meron sa ang isang tao, hindi nakakatulong sa tao para maging matuwid. Ang binasa natin, para maging matuwid tayo sa harapan ng Diyos, yan po, paggawa ng matuwid tungo sa kabanalan. Di ba? Kung naaalipin ang ating katawan sa ganyang mga bagay. Ngayon, linawin natin pa sa pamagitan po ng kasulatan po ni Apostol Pablo. Ating alamin ito. Sabi dito, tandaan mo ito, magiging mahirap ang mga huling araw. Ano po ang sabi diyan? Dahil magiging makasarili ang mga tao, sakim sa salapi, mayabang, mapagmataas, mapang-insulto, masuwayin sa magulang, walang utang na loob, hindi makadiyos. Ano pa ang sabi diyan? Ating alamin po dito sa verse three. Ayaw nilang makipagkasundo sa kaaway nila. So, pag may kaaway ka, makikipagkasundo ka kahit ikaw ang inaway. O, di ba? Kahit ikaw ang umaway, ang ganyang mga bilin ay kailangan mong tuparin. Ulitin ko po, ayaw nilang makipagkasundo sa, aw- sa kaaway nila, malupit, walang awa, mapanira sa kapwa, walang pagpipigil sa sarili, at galit sa anumang mabuti. Meaning, kapag meron ka pang galit sa iyong puso, galit ka sa mga taong mabuti.
Hindi lang iyan, mga taksil sila, mapusok, mapagmataas, mahilig sa kalayawan sa halip na maibigin sa Diyos. So, nangyayari po, pag ganyan pala ang ating sitwasyon, no, na kung saan ay yan, mananatili pa rin sa iyo ang galit, no, di ba? Ay hindi pala makakatulong ito sa ating pagkatao. Kaya nga dapat tayo ay alisin iyang galit niyan sa ating mga puso. Kasi sinasabi ni Kristo ito sa Lucas six twenty-seven, ngunit sinasabi ko sa inyo na mga nakikinig sa akin, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway, maging mabuti kayo sa mga galit sa inyo. O, di ba? Kung may galit sa inyo ang isang tao, abay, maging mabuti ka sa kanya. Di ba? So, dito sa komentong ito, so hindi po galit ang mamutawi sa atin at sasabihin mo kaya dahil kay may galit ay hindi yon kasalanan. Kaya nga po dapat alisin mo yung galit at ito yung ipamuhay natin, maging mabuti kayo sa mga may galit sa inyo. Eh katulad po ninyo, kung kayo po'y may galit sa inyo, eh paano namin po, ay paano mo ma- magkakaroon ka ng pakikitungo sa iyong kapwa? Eh kung ang galit na yan ay nasa iyo. Di ba? Ang pakikitunguhan, kung ika'y walang galit sa iyong kapwa at magkakaroon ka ng kabutihan sa iyong kapwa na galit sa iyo. Di ba't ang hirap yata ng mga kautusan ni Kristo, parang baligtad, ano? Ikaw muna magpapakumbaba. Ikaw pa ang magiging mabuti doon sa mga taong may galit sa iyo. Dahil yan ang layunin kung mayroon kang pag-ibig na itinuturo ni Kristo. So ilang po ang ating nailinaw dito po, no, na kung saan sinasabi po ninyo, yan, ang galit ko ay hindi kasalanan. So kasalanan po yun. Kasi kung may galit ka, hindi mo magagawa yung utos ni Kristo. Kung may galit ka nga, kung magsasalpukan kayo, kasi sabi dito, maging mabuti kayo sa mga galit sa inyo. Diba? So dapat hindi ka galit. Para magkaroon ka ng ganitong gawain na pinapagawa ni Kristo. Makasunod ka. Eh sabi diyan, maging mabuti kayo. Paano ka magiging mabuti kung ang galit ay nasa iyo? Di ba? Kasi nga yung galit ang pupuntahan mo para magkaroon ka ng pag-ibig sa mga taong mayroong ganyang pamumuhay na makasalanan para maitawid sila at maging mabuti sila at para maging banal sila.
So salamat pong muli sa Diyos, ano, dahil nabigyan muli tayo ng magandang pag-aaral at naliwanagan muli tayo. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig na may patuloy tayo magsaliksik. So malinaw po sa atin, tanggalin, alisin ang mga galit sa ating puso't isipan. Bakit? Ang dapat natin gawin ay ito, sa halip maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Muli, ako po'y nagpapasalamat sa inyong mga panahon na kung saan ay nakikinig at nag-aaral at kayo po'y maraming natutunan naman sa ating pong pag-aaral. So ito pong ating naging topic ngayon, never be bitter. Yan. Ibig sabihin mo ay aalisin na natin sa ating pagkatao ang mga bagay na yan. Tulad ng ano po ang aalisin sa ating pagkatao? Basahin muli natin ang mga bagay na yan sa banal na kasulatan. Alisin na ninyo ang anumang sama ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masamang hangarin. Sa Diyos po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan ni Jesus. Amen.